Ano po ba ang nangyari? Nasaan po ba si Misis ngayon, sir?
Nandun pa siya sa amo niya. Tapos pag-abot ng isang taon, umalis siya kasi noon ano eh, twenty twenty-two.
Saang bansa po ba ito, sir?
Sa Dubai po. Okay pa naman kami nung mahigit isang taon. Tapos bigla na lang nagbago eh. Doon pa lang nalaman ko na na yung account niya, hinahawakan na pala ng lalaki niya.
Mhm.
Tapos nag-send siya ng mga, yung mga lalaki niya, nag-send ng mga picture sa akin na naka ano sa akin, ah, inamin niya sa akin eh.
Nung sinabi po sa inyo yun ni Misis, ano pong napagdesisyonan niyo or may pinag-usapan po ba kayo na hiwalay na po kayo?
Eh, hindi, hindi ko pa naman yun sinabi sa kanya na maghiwalay kami. Sabi ko, bibigyan kita ng pagkakataon na tigilan mo na yung ginagawa mo kasi hindi pwede yan eh.
Mhm. Okey, mhm.
Kasal, kasal tayo eh.
Tama po.
Sabi niya, sige, susubukan ko. Sabi daw niya, eh, mahal daw niya yung tao.
Okey. So nung sinabi po niya na mahal po niya yung tao, sir, ano po ang napag-usapan niyo tungkol dun sa pamilya ninyo? May mga anak po ba kayo?
Meron po, lima po.
Lima ang anak ninyo, okey. Anong sinabi niya nung, ah, yun nga, na mahal na niya yung isang lalaki?
Eh, sabi niya, hindi naman daw siya mawawala sa anak niya. Andyan pa rin siya. Pero, ayun, lumaya siya sa amo na T N T kasi siya.
Ano po ba ang nais ninyong mangyari? Gusto niyo po bang makipagbalikan, mabuo ang inyong pamilya?
Kung pwede, okay lang din.
Mhm.
Eh, basta,
Okey sa inyo, sir, kung humingi ng tawad si misis at bumalik sa inyo?
ang sa akin lang kasi, nahihirapan ako masyado ngayon eh.
Hmm.
Ako lang lahat yung nag-aalaga sa mga anak ko, tapos nag-aaral lahat.
Mm.
Ako pa naghahanap buhay. Sobrang hirap talaga ng kalagayan ko ngayon.
Mm, mm.
Kaya kailangan ko talaga ng ano, tulong. Pero kung sinasabi niya sa akin na uuwi siya, ayaw na rin niyang umuwi sa akin, eh okay lang din.
Mm. So ito po yung lalaki na
Saan makokontak tong lalaki na ito? Para mabigyan ko ng pang pambagong taon mga anak niya. Grabe no, kawawa. Pinagpalit. Nakilala lang sa TikTok. Hanep ka te. Kung ako yan, tayo na, hindi na, huwag ka na magpakita sa akin. Oh, diba? Laksan mo loob mo, bossing. Oh. Medyo mahirap yan sa umpisa, oo. Pero pag na, nasanay ka na at nag-focus ka sa mga anak mo, no? Eh makakalimutan mo yung lalaki na yan. Tandaan mo, sa ngayon lang masakit yan. Pero darating ang panahon, yung nanay na yan, hahabol yan sa inyo. Maniwala ka. Habulin niya yung mga anak niyo. Pambira, lima, no? Lima anak.